Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko, mahal kita nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa iyo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mister Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyang buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat po niyan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating dulang.
Mister Romantiko.
Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Oktubre sais, mil novecentos singkwenta y tres, unang sumahimpapawid dito sa D Z R H. Nagkamit na ng di mabilang na gawad karangalan. At ng Oktubre taong dalawang libo at dalawa, ipinagkaloob naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tiya Dely. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahimpapawid, buong karangalan at pagmamalaking inihahandog ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa mga Liham kay Tiya Dely.
Itong inyong Tiya Dely.
Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa